Okay, so sabi niya, ah, sir, di ba sa, sa starting masula? So, hindi po siya masula, ano, or hindi siya nakaka, anong tawag dito? Itong, hindi, yung anong, yung, basta yung masula.
Irritation. Nag, nag, ah, nilipot ang mata.
<laughs> Yung parang, oo, naganipot. Naganipot lang po or masula sa primero na hinang nindo kasi dahil nagsasabay si sa indong kamot and sa sa indong mata. Ano po? Halimbawa, naka-flip type ka, anong gamit mo? Flip top, flip type. O, yan. Itong ginaganyan. Dapat, halimbawa, pera po. Halimbawa po, ang gamit po nindo is arog kani. Ah, naka-flip type po siya. So, ang gagawin po nindo, pagka ma-perform ka mo, see to it na naka-ready na kamo. Ayo. Paano ang klase? Di ba? Nakalag na yan. Nakabukas. So, mag- ma-start ka mo, ma-start ka mo arog yan. Nakabukas pa. Ano? I-ready na nindo dyan, arog kayan. Pag nakaarog po yan kayan, dahil man yan na-spark, kasi wala pa man yan contact duman sa core wire. Pag niya pa man lang digdi sa flux. Ayan po. So, i-ready na nindo. Halimbawa, iyan ang alignment nindo. So, dyan. Then, ibaba nindo. Then, ibaba si flip top. Pak. Then, pag inangat nindo yan, ma-spark na yan. So, pag nag-spark na, pag nag-spark na, i-maintain na nindo si arc length na kaipuhan ta. Pero ang arc length na kaipuhan, sa arog kaning rod, one eight.
Five. Ay. Ah, one.
Ayan po, three point two. So, i-maintain na nindo ito. Then, dahil naka-dark glass ka, so mahihiling mo na si liwanag, mahihiling mo na si aagihan mo. Pero kung ang style mo, arog ka kani, tapos, mapa-spark ka, dahil pa nakababa, ay talagang bako lang liwanag ang maaabot mo. Ayo.
Iliwanag ang buhay.
Pati, pati barabaybay kang mata mo, aabuton mo at siya nabanggi. Ayo po. So kaya dapat i-ready na. Tapos may mahapot pa kan, sir, madiklomon baga ngaya ang ano, ang dark lens. Natural po, kaya nga na po na dark lens. So yan po, tanganing maproteksyonan si mata, ta hindi masunog. And dahil po mag, mag-absorb ng ultraviolet rays. Naintindihan po?
Yes, sir.
O, kaya dapat ipe-prepare na. Pero kung uh, ang gamit nindo is, uh, ano yan, uh, auto dark, so no problem kasi automatic yan. Pag nag-spark yan, dark yan tulos. Eh po. So, dati, hindi po ang pinagagamit ha, kasi mas kaipuhan din ang skill.
Auto dark mo isa yun.
Itong eye, eye and hand coordination.
Ito lang. Kabayo, tapos yan lang na Ano, sir?
So, dapat yung coordination mo, ma, ano, ma, mabilis or dapat nag, uh, nagsasabay-sabay. Kasi pag dai, ang nangyayari, naiinot si spark, nahuli si mata mo, ang nangyayari, makulogon ang mata mo pagkatapos magpara-welding. So yun po ang nangyayari kaya.
Pero dot dot pikit, sir. Dot dot pikit.
Dahil pong dot-dot pitik-pitik di, nailing na ma- mailing manindo si ginibo ko, dire-diretso po yan.
Dire-diretso na, sir.
Ang dot-dot pikit na sinasabi ninyo, itong pag nag, uh, paano lang kita, pag nagpa-fabrication, halimbawa, ma-welding ka lang kay maninipit, prak, tanggal, prak, tanggal, prak, tanggal.
Spot.
So dito po hindi, tinatawag po tayong full welding. Ano, kaya full welding, dire-diretso, kaya makita mo, wala yung tigil. Ano, matigil lang tayo pagka may dugtong.
Yes, sir.
So dudugtungan pa rin natin siya, dire-diretso pa rin. Naintindihan po?
Yes, sir.
So ganun po yun. Ano? So mamaya, mag-testing tayo doon muna sa mga scrap, wag muna sa material ninyo. Ano po? So hindi muna ako magbibigay ng rod, magbibigay ako ng rod pag nandoon na kayo sa angle bar. So meron po tayo doon ng mga extra na welding rod. So kahit anong klaseng welding rod ang gamitin ninyo doon, basta po tingnan nyo lang yung current setting or kung paano yung tamang setting ng kuryente. Wag lang yung bara-bara, ano, kasi pag bara-bara kayo, masusunog yung rod ninyo. Ayan po, makaralayo yan. Or worse, baka masulo pa si makina nindo. Lalo na pag madukuton. Ini po ang welding rod na ini, ini po ang pinakamadikit na welding rod. Ano po? Sabi nga ni Kan, makusugon ang may tiban kani. Ayan po, lalo na si eleven, pero mas madikit ito. Naintindihan? So nakikita lang po ninyo yung parang smooth lang yung agit ha, kasi kinokontrol ta po, ano, nakokontrol ta, may na may maintain ta si uh, one eight na gap duman sa material and sa dulo kang rod. Di po yan nakadukot talaga. Ano? Kasi ma mapansin po nindo, kung pag-start po natin, pag isa park, ano, prrrr, nung nag-spark, binaba ko siya, then maintain ko yung arc, then abante. Ayan po. Pero kung napansin niyo, nagbilang kayo, one, two, one, two, one, two. So, napansin niyo na pag nagtutunaw na, umaabante na ako, hindi na ako nag-S T D. Kasi pag nag-steady ka, ang mangyayari, madukot, maumbok, aabuton si dulo kang rod mo, madukot siya. Kaya pag nakita nyo na na nagtunaw na, abante dahan-dahan. Ayan po. Hindi naman yung abante na pag spark, prrrr, walang tunaw yon. Ayan, so, konti-konti lang. Pero, maintain, one, two, one, two, one, two. Kung nag-wave, one, two, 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 one, two. Maganda.
Nagbibilang.
<laughs> Kabibilang. Dahil na naisip, ano, nawaran ni Hinangos. Okay po, so may tanong pa?
Two one two one.
Wala na, sir.
Wala.